Binabali ni Utol yung ano, mga black gold. Baka ma-check kasi sa ano eh, custom. Yan.
Overlap.
Oo. Baka ma-check tayo ng mga ano, H P G. Baka ma, ano eh, maburotan pa kami. Ayan, bina, ano namin, binabali na namin. Yan. Nako, yung, yung kapiraso na lang yun. Li, million na yun.
Malaki ang may Kanya ba to?
No? Yan oh. Yan oh, parang chocolate, no? Black gold yan. Oh.
Akala mo, ano na? <laughs> Chocolate.
<laughs> Oh, black gold. Woo! Ah, ang sarap. Ah, black gold. Oh, na ano kami rito? Na nahinto.
Baka ma-checkpoint tayo eh.
Ano, baka ma-check po tayo na H P G tsaka ng ano eh, P N P.
Mawalan tayo ng milyon.
Baka humingi ng kapirasong ano, black gold eh.
Okay, tara.
Mawalan tayo ng ano niyan.